Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. At buhat sa kayamanan niyang hindi mauubos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan, ni pababayaan man. Sapagkat sinasabi ko, sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay ibinibigay, sa bawat tao sa inyo, na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin.
Sa panahon ng kahirapan, parang ibig mabuwal. Sa Diyos natin idalangin na tayo'y palakasin.
Sapagkat hindi malilimot ng Diyos ang mabuti nating gawa. Tunay kanyang awa ay walang hangganan.
Sa ating Diyos ay ilagak ang tiwala. Kaya niyang tuparin lahat ng pangako. Lagi nang magmasunurin sa kaniyang mga aral, tiyak ang kaligtasan magmumula sa Diyos.
Kung ang isa sa inyo'y nagbabalak magtayo ng tore, hindi ba uupo muna siya at tatayahin ng magugugol para malaman kung may sapat siyang salaping maipagpapatapos niyon? Baka mailagay ang mga pundasyon, ngunit hindi naman maipatapos. Huwag kayong magkautang ng anupaman sa kanino man. Ang mangungutang ay alipin ng nagpapahiram. Ang taong bulagsak ay hangal.
Kung ang mga kayamanan ay lumago, huwag ninyong paglalagakan ng inyong puso, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng tinatangkilik niya. Sabihin mo sa mayayaman na huwag magmataas, huwag silang umasa sa kayamanang di mananatili, kundi sa Diyos na masaganang nagkakaloob ng lahat ng bagay sa ating ikasisiya.
Sa mga pagsubok at mga tiisin, lumapit sa Ama. Itiwala ang ating buhay sa Diyos nating mahal. Sa ating Diyos ay ilaga ang tiwala. Kaya niyang tuparin lahat ng pangako. Lagi nang magmasunurin sa kaniyang mga aral at matiyaga na maghintay sa Kanya.